Hi guys! Welcome back to my channel and I'm back here in Bangkok! Yes, nagulat ba kayo na nasa Bangkok na kayo? Kasi nag-ano ako. Wala kayong pake ha? Charing! Nandito na nga ako sa Bangkok and hindi na ako na masyado nakapag-vlog sa Cambodia because wala lang, paki mo. Charing! Andito ako nag-i-stay ulit sa Movi Lodge Ratchathewi para bongga na, charing! And today, wala naman ako masyadong itinerary. Pupuntahan ko lang yung friend ko na transgender na si Love City kasi nga nagpapokelya house siya dito and dadalhan natin siya ng fruits doon sa pinag-i-stayan niya. Diba? Sana wag niya ito mapanood. Charet! Ayan, maglalakad-lakad lang tayo dito ngayon sa Pratunam kasi doong area pa yung bilihan ng mga fruits. So everyday, ang um, ingay ko na mag-vlog, charing. Everyday dito ako naglalakad-lakad para pumunta doon sa may mga pamilihan, sa may Pratunam market, sa may Platinum. Dito ako lakad-lakad and masarap dito maglakad-lakad even at night kasi super safe and malinis. So ayun nga, pupuntahan natin yung transgender kong friend na si Love City kasi parang nung isang araw, nagpa-opera siya dito, nagpapuday na siya and I'm so happy for her kasi matagal niya na talagang dream yun kasi medyo sawa na rin siya at anak and yun na lang yung kulang sa kanya. So lakad-lakad na lang tayo kasi nakatingin sila sa akin. Charet! Hi! Uh, can I have one of this? And this one? Thank you!
Yeah, thank you, Mister. Thank you.
Kunting lakad lang, andito na tayo sa may Tofu Skincare. Diba? Wait lang, pakita ko sa inyo. Yung Tofu Skincare is yung sikat na sikat at pinipilahang, charing, bilihan ng mga skincare, lalo ng mga live sellers sa Pilipinas. <laughs> Chares. Hiningal ako. Ang init. And andito ako ngayon sa seven eleven kasi nagpapalamig habang nag-aantay ako ng aking Grab bike papunta nga kay transgender friend na si Love City. And also, yun yung sinasabi nilang food na masasarap na. Well, masarap naman talaga siya pero hindi ko siya masasuggest kasi mas cheaper, mas madami at mas masarap yung mga street food sa labas na mura lang pero yung rice meal sobrang dami na.
Hi mga best ko, ako si Tony Fowler. Halos karamihan ng tingin sa akin ay Walker.
Puro lang lugar, wala namang alam. Puro pagbabash, wala kasing laman. Pero totoo na bobo ako, wrong grammar ako, putang ina ko.
Napakalayo talaga ng bahay na ito ni Love City. Halos isang oras, halos isang oras akong bumiyahe. <laughs> Char. So, andito na ako sa Supalai Veranda sa bahay ni Love City. At mayaman yon, Chari. Kaya nga nagpa opera na yun eh. <laughs> Chari. So, ang, alam mo, nagstay na kami dito before with um, K J Avelino Vlogs, with Truly Asia Diaries, saka si Eljan last year, October, nung nagpunta rin kami dito. And dito kami st- nagstay ng ilang araw, then nag-transfer kami sa hotel na um, si Eljan na nagbayad, <laughs> charing. Pero alam mo, nakakatawa yun. Ayun yung first time na nagsama-sama kaming lima. Actually, nakita ko na si Truly, si Eljan, saka si K J, pero that was the first time na nakita rin namin lahat si Love C D sa friendship namin at sana hindi na maulit, <laughs> charing. So, ito na nga, andito na tayo. So, tatawagan na natin siya at baka matampal na natin siya sa layo ng ating biyahe. Ito, nagulo nga yung buhok ko eh, pero carry lang kasi super ganda dito sa condo niya and yung pool area, ang ganda kasi kitang-kita mo yung ano, kitang-kita mo yung train. 'Di ba? Tinalo ang Vietnam, charing. So, i-message lang natin siya para bumaba na siya kaysa hilahin ko siya dito pababa. Eh. O, diba? Tignan niyo naman, yaman-yaman yan, oh. Hindi niyo uuriin yung friend ko kasi sa kanya lahat yan. Oo. Sa kanya, lahat na nakikita niyo, sa kanya yan. Eme. So, tawagan na lang natin siya para bumaba kaysa hilahin ko siya dito pababa. Keme. Tawagan natin. Aba, ayaw sumagot ha. Charing. Ay, ayaw sumagot. Siguro masakit ang tahi. Ay, ayaw talaga. Ganyan pala yan, charing. Ayaw niya sumagot. Siguro yung pinagtataguan to, charing. Ayaw. Diyos ko, akala mo utangan, charing. Ay, ayaw talaga. Ayaw niya talaga. Ayaw. So, tatawagan ulit natin. Talagang hihilahin ko ang Bolivia nito, charing. Yan na, nagre-ring ulit. Attitude talaga to eh. Ayaw. May pinagtataguan to, for sure.
Ayan, pangatlong beses na. Pag wala pa, humanda to sa akin. Tatanggalin ko to sa trabaho. Charing. Ayaw talaga sumagot. Talagang naurat ako. Charing. Hello, love. Si Dina, nasan ka?
Bahay lang.
Bumaba ka dito, bababa ka dito, or hihilahin kita pababa.
Andiyan ka ba? Totoo?
Huwag mo ako artihan.
O, sige, sige, sige.
Bilisan mo kasi naurat ako sa'yo eh. Bilisan mo. So, natakot naman siya. <laughs> Charing. So, wait lang natin siya. Hoy, bruha.
Hindi ka talaga natakot, no?
Bakit? Ano ba sakit mo? Mamamatay ka na ba?
Gusto ko, ayoko lumapit.
Ano ba sakit mo?
May COVID na.
Ah, meron ba?
Positive ako, gaga ka.
O sige, dyan ka lang. <laughs> Ito, ang bago, ang friend ko na bagong opera. Sinabi ko kasi dito, nagpapuday ka.
Nagpaano ako?
<laughs> Nagpapuday ka?
Oo.
O, diba?
Kaya, ay, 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 oo.
Buti nga nakakalakad ka na eh. Diba?
Di naman masakit.
Di naman daw masakit. Kasi yung hiwa niya, pa ganun. <laughs> Pali, paano crosswise. So, ay,
Gusto mo ng coffee? Or di lang kita coffee?
di wag na. Kasi, aalis din ako. Babalik ako dito bukas kasi nakalimutan ko yung <laughs> cream mo. <laughs> Hindi, pero kasi dadaan din talaga ako dito bukas kasi punta ka Ancient City.
Punta ka na. Oh, punta ka na Ancient City.
Oo, bukas. Hindi ngayon, kapal naman ng mukha mo. Gusto mo untog ko pa ulo mo sa pader.
Oo nga.
<laughs> Charing. So, ito na yung fruits mo ah. Ayan. Ayan yung friend ko na ano, maghuhugas lang siya ng ano niya. Nagpalit siya ng benda. Mabilis na nga siya maglakad ngayon eh. Kasi okay na daw siya.
Ayun na nga, pauwi na ako and yan. Um, pauwi na ako kasi yung friend ko kailangan na niyang magpahinga sa opera niya. <laughs> Charing. So umaga ano lang ako. Siguro magta-train lang ako papuntang Siam kasi I don't think makakapunta pa ako ng dun sa itinerary ko na pupuntahan yung Arabica. So bukas ko na lang siya gagawin kasi marami din naman ako time tomorrow. So tomorrow na lang siguro siya. And eto, malapit lang naman kasi yung ano, malapit lang din yung L, yung B T S station dito, yung Pooch House. So, pabalik ng Siam, mag-ano tayo. Regardless, mag-B T S lang tayo kasi, ano ba pakimuti? Charet. Alam niyo, nakakatuwa dito kasi last year, October, andito rin ako with K J. Yun nga, with K J, with Truly, with, um, Lovesy and Eljan. Nakakamiss sila because Wala, namimiss ko sila kasi I came here, I came here to conquer, charing. Wala kasi nga dito ako last year and uh, sila yung kasama ko. Bakit kailangan ba ng reason para mamiss ang tao, mga echosera kayo, charet. Super accessible talaga ng mga train ride, ay mga trainer, ng transport system nila dito because ang lapit na mga train station, ang dali din mag-book ng mga Grab kasi mura din. Unlike sa Philippines na talagang papatayin ka nila sa presyo at sa init kasi hindi maganda. Apakapangit na transport system ng Pilipinas. Charing. Ay, ang Supalai na yan, dyan yung condo niya. Alam mo, ang pakabongga ng ano nila dyan, ng rooftop and pool area because uh, kitang-kita nga yung train station. Hopefully, mapakita ko rin din sa inyo, no? Kung hindi, edi do. Nakabalik ako din sa hotel and dumaan lang ako ng Siam's Paragon para lang bumili lang pinapabili sa akin ng uncle ko sa Beverly Hills and nakakapagod. Um, yeah, duma- actually meron ako masyadong ginawa. Dumaan lang kay Love City. Then, bumili ako nito and kumain ng dinner because gusto ko lang pakin mo. <laughs> Char. So, andito na ako sa aking hotel and yeah, siguro dito ko natatapusin itong vlog and thank you for watching. I'll see you again on my next vlog. Thank you. Hi guys! New day, new vlog! Charet! Uh, welcome back to my channel. Good morning. And for today, andito ako ngayon sa B T S Ratchathewi Station because pupunta tayo sa Arabica Coffee, which is isa sa pinakamataas na building dito at kita yung city ng Bangkok. Um, sabi nila, same view lang din daw itong makikita pag umakyat ka ng Manakahon Building. So, totoo nga ba ito or ine-eme lang? So, tignan natin. Charet. So, andito na ako ngayon and um, sasakay tayo ng B T S papunta sa Saint Louis, and like sabi niya sa Google Maps, like seven to ten minutes lang is walk. seven to ten minutes walk, andun na. So, tignan natin kung ine-egg-egg lang ba tayo nito. And hi, Saint Louis.
Louis? Just one person?
Yeah. Alam nyo, parang very wrong yung pagpunta ko ngayong araw. Kasi ng mga nakaraang araw pa ako dapat pupunta dito. Kaya lang, tinatamad ako. So, ngayon ako pupunta and look,
Umuulan siya, so hindi ko sure kung may makikita ba tayo doon. Charing. So tutuloy ba? Siyempre tutuloy kasi andito na rin tayo, eme. So, wish me luck, eme. Andito na tayo sa train station. Waiting lang tayo sa train and hopefully, pag dumating tayo sa Saint Louis Station is wala nang ulan. Diba? Tama? Tama. Oh. Update, nakakaloka, lumagpas tayo. <laughs> Dapat bababa lang tayo ng Siam, tapos magta-transfer ng line in. Andito na tayo sa Thonglor, Charis. Ngayon, nandito na nga tayo sa may Saint Louis Station. And naligaw-ligaw nga tayo, pero okay na din. And kagandahan kasi tumigil na rin yung ulan siguro. Siguro natakot sa akin. Sabi ko kasi magwawala ako. <laughs> Charing. So ayan oh, tumigil na yung ulan. Diba? Perfect yan! Gusto niyo yun? Gusto ko yun! Charit! Sabi kasi sa Google Map at sa napanood ko, exit number four daw tayo lalabas. And eto yon. Dito sa gilid ko, yung Manakahon um, building, which is hindi natin nga sa aanihin niya, pupuntahan yan kasi nga sabi nila, yung makikita natin sa Arabica Coffee is almost same lang ng makikita na hindi tayo nagbabayad ng mahal, di ba? Wais kay Lumeng Charing. So maglakad-lakad lang tayo dito. Sabi kasi direct lang, dire-diretso lang. Papunta doon sa building na hindi ko rin alam. <laughs> Charing. So malalaman natin yan kung maliligaw ba tayo ulit. So maglakad-lakad lang tayo here cause why not? Charing. So lakad-lakad lang tayo dito kasi feeling ko ito na yun, yung building dito na isa na color white. Eh di kung hindi, mag-search na lang ulit ng ibang pupuntahan, charing. Feeling, pero feeling ko ito na nga yun. Ayan o. Ayan na siguro yun. Pero kasi sabi nila seven minutes, so seven minutes pa. So doon pa, lakad pa, diba? Mamadali pala kayo mga bakla. Eh, sana lumipad kayo, eme. So, mag-ask na tayo ng help sa Google Maps. Balik ako kay later.